Uh, magandang araw, may gagawin na tayong ano, refrigerator. Ito. Ang naging problema nito, uh, hindi na siya ano, hindi na siya umaandar, pero may ilaw lang dito. Itong pinaka-freezer, wala na, uh, ayaw na magyelo. Hindi na lumalabas yung ano niya, yung yelo niya, kaya yung linalagay nila rito, halos ano, uh, hindi na na ano, nagpo-froze, nasisiraan na sila ng ano, ng ng mga ano, ng mga pagkain. Ang gagawin natin dito, titingnan natin yung bandang compressor niya. Titingnan natin kung bakit hindi umaandar ang compressor, pero may ilaw siya rito. Ah, doon tayo sa may likod, tingnan natin kung aandar siya. Doon tayo magte-tester. Yan, bali dito tayo titingin sa ano, sa compressor niya. Titingnan natin kung bakit hindi siya umaandar, pero may kuryente siya. Ang gagawin natin, kukunin natin yung ampere ng ano, ng compressor kung tama. Kasi ang ampere niya, ang nakalagay dito ang ampere ay, ayun lang siya, zero point eight, zero point eight two amperes. Kailangan yan lang ang lumabas. Yan, yan lang ang ano natin. Ito, lalagyan natin siya ng ano, ng kilometer dito. Kunin natin yung isang linya niya, itong kulay black. Lalagay natin itong ano, itong kilometer para malaman natin. Ay, sasaksak ko. Ayun, nasa four amperes siya. Ibig sabihin, napakataas. Kaya hindi siya umaandar, ang taas ng amperahe niya. Ah, bunutin na natin. Dapat ang ampere niya ay zero point eight two lang. Bali dito tayo tututok, dito sa may ano niya, sa may overload niya, tsaka sa may relay. Titingnan natin kung, kung may problema diyan. Kasi kung pag hindi natin nakuha sa relay at saka sa overload, uh, possible na may, may sira na yung compressor niya, high ampere. Pero dito muna tayo tututok. Kasi kapag may problema yung relay niya, uh, nag-high ampere din siya eh. Ah, baklasin natin yan. Bale, ito yung ano niya, yung relay niya. Tsaka ito yung overload. Test rin natin. Pero kung pagmamasdan mo itong ano, ano na eh, medyo kalawang na rin itong overload niya. Tsaka itong relay niya, uh, ano na rin oh, may itim-itim na. Tetest rin natin yung linya niya. Kung may contact pa siya sa, dito sa line one, tsaka dito sa starting, tsaka sa running.
Ito, gagamitan natin siya ng ano, ng analog tester. Lalagyan natin sa times ten ohms. Ito muna ano, overload. Ah, titingnan natin kung may contact pa siya. Ayun, meron pa naman siyang contact. Ayan. Ibig sabihin, itong overload niya, okay pa to. Pero may biyak na rin siya. Possible na papalitan na rin natin siya. Kasi ito yung ano, yung relay niya. Tingnan natin itong ano, dalawang line ng starting tsaka running kung may contact pa. Ayun, wala na. Hindi na papalo yung ano, yung pinaka-tester niya. Ayun na, wala na. Pero pag inaano mo ito sa pinaka-line two naman niya, ito, ito yung line two niya. Tsaka ito. Tingnan natin kung magkakaroon siya ng contact. Ito, meron itong isa. Ito. Pero itong pangalawa, ito open na. Ibig sabihin, may problema na itong ano, relay na to. Ito, ito ang papalitan natin. Itong overload tsaka itong relay. Titingnan natin kung gagana pa siya. Uh, kung wala pa siyang problema rito sa compressor. Yan. Bale ito, meron tayong bago. Ito. Bagong overload tsaka bagong relay. Tetest rin natin siya ng ano, dito para sa analog. Uh, itong ano, itong overload tester rin natin. Ayun, maganda yung contact, hindi siya naglulus. Itong relay, test rin natin yung dalawang ano, yung starting tsaka yung running. Ayun, meron siya. Meron siyang resistance. Yung isa, yung katulad ng luma, wala nang contact to halos. Tapos ito yung pinaka line two niya. Ayan, meron din. Ay, di sa kabila. Ayan. Hindi katulad to, ano na to, open na yung isang linya niya. Ito ang ilalagay natin, itong dalawang to. Titingnan natin kung gagana na yung ano, yung itong ano, yung compressor na to. Kung magagamit na uli nila itong anong to, yung ref na to. Ito, ibabalik na rin natin itong line one, line two to.
Ayan, naikabit na natin yung ano niya, yung overload tsaka yung relay. Yung line one, line two na ano, nasa kuryente, okay na rin, naikabit na natin. Ngayon, tetest rin natin dito kung ano, kung may, may resistance na siya. Ayun, meron naman siya. Ayan. Ang gagawin natin ngayon, isasaksak uli natin siya, pagaganahin natin, kukunin natin yung ampere. Kung ang ampere niya ay nasa ano lang, wala pang one ampere. Nasa zero point eight. Yan. Tingnan uli natin. Eh, sasaksak ko. Ano siya, zero point nine. Ibig sabihin, ano, ah, wala na siya sa, ano, sa four amperes. Ah, possible na ano yan, lumabas na yung zero point eight niya. Ibig sabihin, tama na yung ampere niya. Yan. At umuugong na rin to. Ito. Titingnan natin ngayon doon sa may ano, sa may pinaka-freezer. Titingnan natin kung may tumutunog na siya, kung magyayelo na siya. Ayan, may ilaw siya. Ayun ah, kung maririnig nyo, may parang ano na siya, may parang maanong tubig. Kasi parte rito, ah, nagsisimula na siya magyelo. Ito. Itong parte nito, itong pinaka ano niya, nagsisimula na siya magyelo. Ibig sabihin, ang naging problema lang niya, yung ano niya, yung relay, tsaka yung overload, pinapalitan na rin natin. Ayan, zero point eight pa rin siya. Oh. Ibig sabihin, normal na to, maandar na to. Ayan. Bale, ang pinalitan natin, itong dalawang to, itong overload na pinalitan na rin natin ng bago kasi kalakalawang na rin siya. Tapos itong relay niya, itong magnetic relay, open na yung isang linya niya rito. Ito. Yan, open na yan. Kaya hindi na magamit yung ano, yung, yung rep na to. Malakas ang uminit ng compressor na to kasi lagi siyang naka-high ampere. Pero ngayon, normal na siya, zero point eight. Ibig sabihin, okay na. Kapag nag, ang ampere niya nagtama sa nakasulat doon sa may papel niya, sa pinaka-manual niya, ibig sabihin, normal na yung ano, yung rep. Maandar na yung compressor. Ah, sige po, maraming pasalamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe na po kayo sa mga ginagawa ko para at lahat na subaybay. Ah. Sige po, maraming pasalamat.